Bye-bye, Ate Sam. Oo. Si nanay.
Yawa, lagot ka, gibukutan na dinas nanay.
La nanay, oh. Lana, nagkumot na si nanay. Tawan. Ate Sam nandun sa bahay. Wala dyan, Ate Sam.
Paggawas ka nanay arin daw.
Sawi. Ate Sam. Doon bahay, Ate Sam. Sama ka? Ha? Doon, oh. Wala. Halika. Punta tayo bahay nila. Punta ka? Kala ko lang. Hmm.
Natama ko nga, natamakan na na sa sapatos nagbasketball.
Kaya nga hindi man uli.
Una, ang dugo yan, nangitim. Hindi natanggal. Buang ba nga? Ugaw, kudkuron, balik ng gapon. Kinudkod ko nga yan sagad sa balat.
Wait lang yan, stop mo.
Kana kasi sa TikTok lagi, katam lagi ana, uy, paikot.
Sakit? Kaya?
Sige, sige.
Ah, grabe ba? O na to ah. Hmm.
Ba na dyan?
Ayan na to yung masakit oh.
Masagi gud na ug maglakaw siya masagi.
Mm.
Nag-aray-aray na. Ayan para makita niya ganyan. Ganyan sa TikTok sa ano niya.
Hmm. Yung pinanood mo, ganyan yun.
Mm. Nakaluod mo tong ilak, ang nagkuha na mga bulok na.
Kaya yun, anak, pera talaga ibigay sa ibo.
Mm.
Pasok sa Gcash mo, ganyan.
PayPal muna.
Ah.
Ano yung mga TikToker?
Oh, tulad ng TikTok din. Sa PayPal din yan. Tapos na, may pipindutin ka lang, ilipat mo lang siya sa ano, GCash.
Yung pera mo. Yung,
Baga, yung parang bayad yan.
nga man ba nga, nangayaman naman sa ang, ang anak, kana sila si, kanang taga Cebu.
Oo.
Yung si Burluloy.
<laughs> ano na nga talaga yung mayaman na yun dahil sa ano, no? Dati mahirap lang yan. Wait lang yan, stop mo.
Oo nga, nga taga Cebu, si, si Kini.
Nandoon, sa kabila. Ate, nandun sila Samantha, o si ano.
Oh, nandyan na.
Sino yung maghihilot nyo?
Kasi,
Sa Marcel,
Ha? Taga saan?
taga dyan lang sa court.
taga taas. For
Mm. Magkano bayad?
300 man.
300.
Masarap naman.
Oo, whole body.
Lahat man, sa kaoras man po.
Isang oras ka pin.
Minsan kasi kailangan natin yan eh. Hindi puro trabaho lang, no.
Oo. Yun ang tagahilot sa amin.
Sugat siya, oh.
Pumasok na sa balat.
Sugat siya.
Ah,
Kadikit na sa laman.
Kita ya.
yun ang sakit.
Mm.
Bumao na yan eh.
Buti ka may inano ko kasi ano, hindi ko alam may kuko pa pala. Wait lang.
Hindi ka magpa, ano sa mong paa, Ting.
Ha?
Hindi ka magpali.
Ano mo?
Yung.
Di ba naban ka? Okay na?
Okay na.
Oo. Tuloy na ang kita.
Mm.
Mayaman na nga yan siya eh.
Sunod, may kutsi na to.
Ano
He, kotse.
Mubalhin na ni subdivision, di na ni nato makontak.
Grabe.
Kaya papunta na ng Osaka dire.
Francis Bell.